Pupuntahan namin yung pakwan. Yung malalaking pakwan dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan guys, oh. Ayan. Ito yung malapit sa may bahay. Ayan yung bahay. Ayan. Pero ito yung mga pakwan ngayon. Ito yung malalaki na. Ano yung buso? Ano yun? Ay. Yung iba, siningitan ng kalabasa. Ayan. Pero mostly, puro ano, pakwan yung tanim dito. Shamara, maapakan mo yung tanim. Ha? Maapakan mo yung tanim tsaka yung bulaklak. Ayan. May bulaklak na siya, guys. Ayan, guys, oh. Ganda. Ang ganda ng tubo. So, sana gumanda yung panahon. Kasi delikado to sa mga ano, sobrang ulan. Pakita ko sa inyo yung buko. Ayan, oh. May buko na, oh. Ayan, yung buko. Ayan, ibig sabihin ay ganyan kalaki. Unti-unti na siya nagkakaroon ng bunga. Yan yung mga unang bunga, oh. Ayan. Bakit sumabay pa yan? Pag nadulas. Doon sila. Kala ko kasama mo ang mama. Ah, akala ko napa. Ito naman guys, siningitan ng ano, yung mga hindi nagkakaigi na pakwan, sinisingitan na nila ng kalabasa. Ayan. So ito yung time may tanim na pakwan, so hindi nagkaigi. Biglang pwede namang singitan din ulit ng pakwan, siguro ay malilate na kaya hindi na tinamnan ng pakwan ulit kasi nga malalaki na yung iba. Pag tinanim na ng bago, malilate na siya sa harvest. Kaya ito, meron pa ditong kalabasa, oh. Ayan, sinisingitan ng kalabasa. Lalaki. Ay, yung iba natuyo. Siguro nadukal yung ano, yung ugat na ito. Ayan, oh, natuyo. Pero yung isang puno maganda, oh. Ayan, ganda. <laughs> Baka matapakan mo yung tanim eh.
Aray, yun na.
Wow, may bulaklak na eh.
Banda.
Pipitasin mo, bibigay mo sa mami. <laughs> Wow, may bunga na naman oh. Ito, stripe ito. Ayan.
Anong start di yan, tutoy?
Oh, ay, hindi pala ito stripe. Kulay green eh. Mas green kasi yung isa. Yung green yung may batik na kulay white. Kaya maliit pa oh. Ganyan kalaki yung puno niya.
Damihan yung magbunga.
Ayan, so
Ha? Kayo?
lalaki pa yan.
Ha? Mm-mm. Ate.
Oh, hanggang doon sa may dulo. Nakakatamad naman maglakad. Na-pruning na ito.
Oo. Ay, hindi ko pala.
Na tinatanggal kasi yung talbos na ito eh. Ayan. Ito yung tinatanggal nito.
Ah, magligpit na! At magtutuhog na mamaya!
Ito po. Yung iba, may bulaklak pero diretso bunga na siya eh. Ayan.
Pare, tignan mo yung kalamansi. Puro dilaw.
Tapos ito. Mayroong bulaklak lang siya.
Ligpit na!
Yung iba, bunga talaga.
Ligpit!
Ayan. Ganda niya. May anuhan eh. May singit na kalabasan eh. Yan yung mga hindi nagkaigihan eh. Tapos eh, siningitan ng kalabasa. Sabi ko, tama ako eh.
Mga kalabasa.
Maganda rin naman ang kalabasa. Ayun, may kalabasa tapos may pakwan. <laughs> Ano? Remix. Gaganda eh. Sana wag dumami yung ulan.
Hala, anak ko, wag. At baka mapaka mo.
Hala ka ni Papa Syong. Pag naapakan mo yung dulo ng pakwan, di na nahahaba.
Tingnan mo yung pasamo, ah. Kitang kita.
Uy, grabe, meron ng malaki oh. Ayan oh.
Nga, may bunga na.
Ayan, malaki-laki na, na konti.
Nga, anak ko, may bunga na yun.
Imagine, ganun kalaki.
May bunga na. Ah! Sa dulo, tingnan natin yung dulo.
Aray. Anak, wait lang. Ayan oh. Unang bunga ng pakwan, pero ito lang yung puno niya. <laughs> Yan yung kalaki. Pero pag nakita mo rito, may bunga na siya. Oh, ayan oh. Hala, baka maupakan mo yung dulo ng pakwan.
Ate, ano tayo ba na pakwan?
Ha?
Ha, pakwan!
Ang ganda ng bahay ni Tia oh.
Ala, wag mong apakan yung dulo. Baka maapakan yung dulo, paktay.
Tama na ito.
Nasaan?
Yung pala ang may bunga.
Naka, mas malalago dito. Malalaki. Sa lugar na ito.
Daddy, nasa pakwan? Daddy!
May buha, dito yung lupang buha-buhangin eh. Mas maganda nga lupa dito. Lalo dito sa may dulo.
Ah, meron na may bunga doon.
Gaka mauna yung isa. <laughs> Nakapagtaka naman sobrang laki.
May bunga. Ala, patay na ito.
Isang buwan na po ito. Okay. Isang, bali isang buwan na pala ito. Gaganda dito. Pira balis. Oh, ganda.
Daddy!
Isang buwan na ganyan nakahaba.
Dapat tuwing kinakausap ang ganun.
Daddy, hindi ko nakita yung pakwan.
Damihan nyo ng bunga.
Mayroong namatay oh. Nadukal siguro yung ugat na ito.
Mami! Mami!
Ano?
Gusto ko ng pakwan.
Aba, sa mga pakwan.
Hindi ko nakahanap ng pakwan.
Yung bunga.
Pag namunga ito,
Dito. Ng pakwan.
ay, wala pa. Yun pala ang may doon. Yung isa pala ang may doon.
Mas malalago dito. Pero maganda rin dati yung mani dito, hani. Hanggang doon sa may dulo.
Oo, maganda rin Kasi
Ayaw. Maganda talaga pag may buha-buhangin yung lupa. Agad ay nag-absorb yung ano, yung tubig.
Oo, pinakuha na nga nila itong ganyan.
Hindi katulad doon na naiipon yung tubig.
Kinatiyo doon noon. Iba na anak mo yun. Yun o.
So ibig sabihin talaga maganda yung pakwan sa may buha-buhangin.
Yun o. Kita mo? Ayun o.
Hindi agad na. Ayan.
Nga.
Wow!
<laughs> Smalling.
Ganda.
Morning.
Ah, wag pa!
Saan?
Saan?
Tara.
Bayon nga. Nakita siya Mara.
Oo, nakakita ka na, hani.
Yapo.
Wow.
Saan kaya?
May
<clears throat>
Huh?
Oo.
Ganda oh.
Mami, nasaan pa?
Oo.
Pero kung ito sa iyo lahat hanggang doon sa may dulo eh.
Mami.
Oh, laki. Pag sabay-sabay. Ay, nung nga pala sabay-sabay na dahil ng papahan eh.
Oh, nee.
Ha?
Yung lahat eh sa papa.
Hindi, hindi man. Dati sa amin ini. Nahuli. Dito sila.
Si Tiyo Dan dito ah.
Daddy, dapat pupuno na. Saan pa, mama?
Anak na ulit.
Buha-buhangin ta dito eh. Na-absorb agad yung oh, may pagbuha-buhangin ay na-absorb agad yung tubig, na sinisipsip agad.
Dali!
Mama!
Yung kagandahan pala ng ano.
Hindi na ano ng hangin, may harang. Yan ay talaga naman ng hangin.
Let's go! Uwi na kami!
Naputulan niyo na ito?
Saan pa, mama?